Hoy! Hoy! Last chance discount guys! Isang daang libong Marvin Trace ang nabili. Salamat sa pagsuporta sa higit sa isang daang libo Marvin Agustin Pressure Cooker. Gusto kong mamigay ng isang daang libong pressure cooker sa non-profit na presyo. Siyam na raan, siyam na put, piso lang, tatlong taong warranty, return warranty kung may depekto, ang pressure cooker ni Marvin Agustin ay may malaking kapasidad na 8 litro, kayang magluto ng dalawang manok o dalawang paa ng baboy sa loob lamang ng 8 minuto, makatipid ng limang beses na mas maraming oras sa pagluluto kaysa sa isang regular na palayok makatipid sa kuryente at gas. Sa pamamagitan ng tatlong layer na makapal na disenyo ng bakal sa ilalim ng kaldero, nakakatulong itong makatiis ng init at mabilis na mawala ang init at pantay-pantay, tinitiyak na pantay-pantay ang pagkaluto habang pinapanatili pa rin ang lasa at nutrisyon. Ang smart automatic release valve system ay makatiis ng mataas na presyon na nagbibigay ng ganap na kaligtasan ang transparent heat insulated glass lid ay nagbibigay daan sa iyo upang obserbahan ang pagkain ng hindi binubuksa ng takip. Ang pumpkin pressure cooker ay maaaring gamitin sa lahat ng uri ng kalan at lalong madaling linisin gamit ang isang dekalidad na non-stick na ibabaw. Labing dalawang buwan na warranty, isang para sa isang exchange kung may depekto sa manufacturer. Mag-order na ngayon para magkaroon ng Pumpkin Pressure Cooker na may 80% diskwento at libreng pagpapadala.